Difficult, how easy is it, was it, you know, pag-usapan natin yon, na basketball stars ang inyong mga asawa partners?
Well, going back, nung basketball player pa siya, it was harder kasi I was younger, so medyo inse- selosa ako eh. Sobrang, oh my gosh.
Ah.
Like, I was telling them, ha- may mag-hi lang, hawakan lang siya dito. Parang, ba't kailangan hawakan yung arm? Pwede bang hi na lang? <laughs> Parang gano'n.
Sino ang sinasabihan mo? Siya o ang ang girl?
No, no, no. Si Jimmy, like, si Jimmy, syempre pagka ano, kasi sabi ko ba, they might, No, no, no.
<laughs> Okay. No, because some girls would go to the girl.
I'm like, they might think I'm crazy.
Excuse me.
You should be, he's like, what? I didn't do anything. Ako pa na nga. Ganun ako ka, ano. This was back in the day.
Okay.
Um, yeah.
Mahirap nung active siyang naglalaro.
Nung play, no, active pa. Oo.
Okay.
Tapos,
What was the worst? Na selos?
worst na selos, my God. You, I think yun eh, kasi parang feeling ko, I have to go wherever he is. I also have to go even if I don't feel like going out because I felt like I had to watch him.
Kailangan bantay.
Ganun ako dati.
Kailangan bantayan!
Oo, kahit na ayoko yung pinupuntahan minsan, na hindi ko naman gusto yung music, pagod na ako. Parang feeling ko, kailangan ko bantayan. But that was years ago.
Oo. R R, ikaw?
That was years.
<laughs> Oo.
Iba o pareho?
Tito Boy, halos pareho. Pero ako, ang medyo difference lang, kasi si J J talaga, aminado naman siya, playboy po talaga siya. Before niya ako naging girlfriend, meron siyang girlfriend talaga. So we were a thing.
Pero pumasok ka naman, wala na sila ng girlfriend niya.
Hindi po. Pero kinonfess ko naman na yun, kasi naging Christian naman po ako noon.
Oh, I'm sorry.
So nag-sorry ako dun sa girlfriend.
Kilala ko yun. <laughs> Kilala ko
Kilala mo,
Ah,
yun.
Tito Boy, beshi kami ngayon ng ex-girlfriend ni
okay.
Oo, beshi sila.
J J.
Na, grabe.
Best
Okay.
<laughs> Oo.
friend niya rin yon, friend niya rin. So I'm not proud.
Okay, oo.
Sorry, hindi ako proud.
You're not proud about it, but you went to her and you apologized.
Yeah. Nag Yes, I apologize. Kasi syempre bata, di ba?
Super close sila ngayon.
Parang bata, hindi ka nag-iisip.
Oo.
Naagawan din kasi ako ng jowa dati, Tito Boy. Kaya sabi ko, ah, gano'n, naagawan pala ng jowa ang mangyayari, ha?
Okay.
So, ganun po yung ginagawa ko dati. Hindi ako proud, pero ganun po yung naging, ano ko, thinking ko.
No, I am not also proud, R R, but it takes a lot of bravery to be able to say, oh, nagkamali ako, uh,
Yes.
Yeah.
meron siya, but I'm sorry, I apologize to the girl.
Yes, yun naman ang important.
I'm not saying that you should be doing it because you can apologize, pero
Yes.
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 in, in hindsight, pag nagawa mo yun, di ba, it's
Yes.
Mm-mm.
very telling. It's very, pero selosa ka rin.
Mm-mm, mm-mm. Hindi, Tito Boy. Pero ano kasi, pero yun nga, Tito Boy, nag, nakarma ako, nag-cheat din siya sa akin.
<laughs> Kaya ka naging selosa after?
Naging first, yung first two years namin, Tito Boy, medyo rocky yung relationship namin. Tapos naging Christian si J J. Kaya nagtagal kami ng fifteen years kasi sobrang tumino naman.
Okay.
Hindi na nang bababae. Ako naman yung parang naghahanap ako ng kaaway. Kasi Tito Boy, dati ginagawa ko, nagme-message.
Nang-bore siya.
Alam mo, R R, sabi nga, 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 tayo, na, nakakamiss ka lang.
Nagme-message.
<laughs> So, ikaw yung naghahanap ng kaaway, hindi ka makahanap ng kaaway.
Tito Boy, nag, marami ako na message na babae.
Okay.
Talagang inaaway ko. Parang nag-e-enjoy ako.
<laughs>
Totoo, Tito Boy, hindi ako.
Inaaway mo lang.
Oo, parang ganun sabi ko, ah, ganun, gusto niyo mang-agaw ng aso ko.
But, mm.
Hindi niyo ba alam kung ano yung naging reason ng bakit naging kami ni J J?
Mm.
May girlfriend siya dati, pinili ako. Ang tanong, pipiliin ka ba?
Oh, di ba?
Ganun ako, palaban ako, Tito, Tito Boy.
Oh!
Pero may mga nai-text ka ba na mali naman pala, wala naman pala talagang kwento?
Ay, Tito Boy, wala, lahat meron.
Ah. <laughs> Pero nung nagbago si J J, na-miss mo yung pakikipag-away.
<laughs> Totoo yun. Oo, minsan gumagawa lang ako ng way.
Enjoy mo na yung peace. Ah. <laughs>
<laughs> Kahit ngayon, Tito
Oh,
Gumagawa ka ng
Boy,
syempre.
way.
minsan naghanap lang ako ng pina-follow niya. Kahit ngayon, naghanap lang ako. Gusto ko nag... Walang pina-follow.
Bakit mo pina-follow to?
Uy, R R, tumigil ka na.
Parang gano'n. Parang tanong mo, ano ba?
Ano ka ba?
Ilang years na?
Tito Boy! fifteen, fifteen years na kasi minsan kailangan pam- ng pampaspice.
<laughs> Boy! Oh my gosh.
I mean, there are other ways. There are other ways of exciting that relationship. Pero huwag naman away, di ba?
Oo nga.
Nakipag-away ka na sa girl?
Sa girl, wala pa. No, wala, wala.
Wala pa. Ikaw hindi umabot sa... <laughs>
Ay, Tito Boy, may nasiko ko sa ano, sa, sa bar. Yun, yun, siya yung ka-message ko.
May nasiko ka? Oh.
Lasing na lasing, proud na proud pa siya nagkukwento sa, I am the girl you were texting. Ah, talaga?
Oh.
Sabi ko, J J, lumapit ka dito. Maghalikan kayo dalawa. Pak, pinagganon ko sila.
Oh, shoot.
Ginanon mo?
Ay, totoo yun, Tito Boy. Hindi ako nagjo-joke.
Ala!
Lasing silang dalawa si J J, ano, busit na busit sa akin.
Ano sabi niya? Galit.
Tumigil ka nga. Stop it. Tapos, eh, lasing din ako noon.
Oo.
Pero, Tito Boy, that was mga fifteen years ago pa.
That's true.
The,
Oo.
So,
the, yun nga eh, nung una, nung bago-bago pa eh.
Pero during that time, R R, kailan ka naman tumatahimik?
nung bago-bago pa.
Ah, napapatahimik ka ba ni J J?
Tito Boy, tumatahimik ako pag seryosong galit na si J J.
<laughs> Alam mo na.
Pag, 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 pag binibreak niya na ako.
<laughs> Kailangan dumating sa ganung point. Parang,
Hindi, so, so,
<laughs> Pag sinasabi niya, I can't stand you anymore. I wanna go.
yes, yes.
Ah, tahimik ka na.
Behave na ako ng mga one month. Tapos after one month, ayan na ulit, ganun na ulit. <laughs> So, si, si J J, sobrang happy siya na ako yung girlfriend niya kasi parang ang dami ko daw personality.
<laughs>
<laughs> Oo, exciting!
exciting, exciting kasi.
Alam mo ikaw.
Never bored.
No, but fifteen years. I mean, you have you have to pay tribute, I mean, you know, to J J and to you for working hard at that relationship.
Yeah. It's a long time.
How, how long have you been together?
Yes.
Uh, married, we're going on fourteen, but boyfriend and girlfriend, almost twenty.
Wow. Galing.
But, but we had a breakup ng a year and a half.
Grabe, oh.
Pero naniniwala kayo that, you know, it's a choice every day, that you guys have to take care of the relationship.
Yes.
Hindi ka talaga pwedeng magpabaya.
Yes.
Yes.
Di ba?